Yan mga kaagri, saktong-sakto lang. So mano-mano, ganyan natin ginagawa mga kaagri. So mano-mano tayo. Siguro next time mag-fabricate tayo ng uh, release ng ating seeder dahil uh, talagang uh, matagal pagka ganito. Samantalang yun, itutulak mo lang ay areglado na kagad. Ngunit hindi pa nga natin nasusubukan kung paano. Ay muna ngayon po muna mga kaagri, tayo ay mano-mano muna. So kung tawagin nila dito sa local language nila dito is uh, ito'y dalakdak. So dalakdak lang muna tayo. Yan. So ito na yan, kaunti na lang, malapit na tayo matatapos. Iyan ho ay nasa one hundred twenty po na seedling tray. Uh, pa-comment down below po sa ating comment section, baka uh, makapal.